Ay, di mo na
Totoy talaga, oh!
Ano?
Ano?
Kaya ba?
Ano? Kaya pa?
Puro kadahilan eh.
Tulungan natin.
Salamat.
Kasama na sila Tatang, ha? Ganyan lang ito sa mga baguhan, eh. Kaya mo na matatanda.
Eh, tatay mo yun?
Sige, kuha pa doon.
Ay, lalambot.
Eh, ho yung gulong eh, pero hindi ko naman ho kasalanan.
Ah, sige, sige, sige. Pagbibigyan kita sa pagkakataong ito dahil bago ka pa lang. Pero kapag gumawa ka ulit ng kalokohan dito, susumbong na kita kay boss.
Po, sir.
Kaintindihan tayo?
Opo, pangako po.
Hoy! Tabi kayo dyan! Babagsak! Sir! Tabi! Tulungan niyo!
Ito. Sa'yo na. Umuwi ka na. Pakita ka sa doktor kasi na yung paggagamot niyan. Kalimutan mo na nangyari.
Sir, paano ho yung trabaho ko?
3,000 na yan. Kita mo yan. Umuwi ka na lang. Baka mapano ka pa rito eh.
Sir, mas kailangan ko yung trabaho, sir. Galos lang naman ho eh. Aksidente lang ho to. Kaya ko naman po, sir. Parang awa niyo na po. Huwag niyo akong alisin sa trabaho, sir. Kailangan ko po. Kailangan ko po magtrabaho, sir.
Boss, boss. Masipag naman yung tao eh. Kung talagang gusto niya pang magtrabaho, eh, babantayan ko na lang.
Oo, bahala kayo. Basta ikaw, mag-ingat ka na.